Nahuli ko na naman nga po pala itong si Milka. Hindi lang isang beses.
Milka! Ano na naman yan? Aba! Shh! Alis dyan, alis. Sinisira mo na naman yan.
At eto pa nga ang isa, huling-huli na naman. Ang kulit talaga, hinding-hindi talaga masaway.
Milka, ano na naman yan? No time na naman sirain. Aba, Milka, no! Shh! No! Huwag mo sirain yun. Talaga ito si Milka.
Umalis nga siya pero maya-maya andyan na naman siya, inuutay na naman.
Milka! Milka! Shh! Talaga naman! Ba't mo kasi sinisira yan? Aba! Shh! Alis, alis dyan, alis!
Ayan nga, nakapwesto na naman po siya. Ay nako, ang kulit talaga nitong si Milka. Ay nako to si Milka, hindi talaga ito titigilan hanggat hindi nababalatan lahat.